Ayan guys. Grabe, pinagpawisan ako sa loob. Pinatay ko rin kasi ang electric fan kasi uh, sobrang init. Grabe ang init ngayon dito sa amin. thirty-three degrees Celsius ang as of today, uh, yung oras as dos two twenty-one ng hapon. So, ayon dun sa kuan sa weather forecast, uh, aabot ng thirty-five mamayang alas tres at thirty-four uh, mamayang alas kwatro ng hapon. Ayan, sobrang init ah. Kita nyo gaano kainit ang panahon. Ayan. Inspirasyon kasi ito sa mga kuan eh, sa mayroon kang uh, trabaho. Hindi makapokus. Kasi kahit may electric fan, yung buga ng hangin ng electric fan ay mainit na rin. Kaya ayan, labas-labas muna tayo. Dito sa labas, mainit pero at least may preskong hangin na ayan oh. Malamig ang ng hangin. Pero pag nasa loob ka ng opisina, grabe ang init. Pinagpawisan ako. Basa ng damit ko. Okay. Ah. So dito yan sa amin, alas tres mamaya, aabot ng thirty-five degrees Celsius ang init. Hanggang alas kwatro, thirty-four. Pag ganito araw-araw, anak ko. Maganda lang pag ganito, pag may uh, aircon yung opisina. Pero pag uh, electric fan lang, nako, kawawa. Mas kawawa ngayon yung mga bata na nasa loob ng uh, classroom. Kasi uh, mas crowded sila, di mas mainit. Then uh, electric fan lang yung gamit. Uh, di yun kakayanin na anong ilang oras nakabukas. Tapos mainit na rin ang buga ng hangin nun. Katagalan. Yan, sana ba ibalik na sa dati yung uh, pasukan at saka yung uh, pag-end uh, ng uh, school year. Dapat kasi March, uh, ang una na hindi pa nag-pandemic ay uh, wala nang pasok. So ngayon hanggang katapusan ng May. So sana sana may balik uh, by next year ay makapag-end. Sana DepEd, ayan. Pag uh, Tutukan po ang issue na yan. Kasi hindi po lahat ng mga schools ng ating sa, pa, sa, sa public ay may aircon. So okay yun sa, siguro dun sa mga bukid-bukid na area, ah, may, may hangin. Pero sa, sa mga malalaking syudad, mas kawawa. Alam ko mas kawawa eh. Kasi dito nga eh, malapit kami sa dagat, medyo maha, may hangin na naman na one, na ihip, ah, o iniihip ang hangin. Medyo presko pag dito sa labas, pero pag nasa loob ka ng opisina, asahan mo lang talaga yung ah, electric fan at saka yung silim, ah, sa lahat, yun lang asahan mo. Wala naman kaming aircon dito eh. Ayan, hanggang dito lang muna guys. Balik work na ako. Okay. Bye everyone. See you again in my next live, uh, next uh, video. Ayan. Thank you.